Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo po, nung ako ay nag-aaral na maging abogado, gusto ko na po sumulat ng libro. Naunahan kasi yon nung pinaiyak ako ng ex-boyfriend ko. Nung boyfriend ko sa law school, pinaiyak niya ako. Tapos sumulat ako ng tula. Tapos nung nakapagsulat ako ng tula, naisip ko, ba, gusto ko gawan ito ng librong pinagdadaanan ko. But I never found the time. The inspiration was not enough. The interest was there, pero yung inspirasyon na sumulat talaga at pag-isipan, hindi ko, wala noon. Tapos, dumating yung National Reading Month natin. At naimbitahan ako doon sa Davao City para mag-book reading sa kanilang launch ng National Reading Month. Noong kinakausap ko yung isang kaibigan ko, sabi niya, "Saan ka papunta?" Sabi ko, "Papunta akong Davao kasi may book reading ako doon." Sabi niya, "Pwede ba na kapag mag-book reading ka, piliin mo naman yung mga Pilipino na authors?" Sabi niya, "Huwag yung mga foreign authors." Tapos doon ako napaisip, nung gabi na yon, napaisip ako, sabi ko, bakit hindi na lang ako yung sumulat ng kwento at gawin kong libro at yun yung ipamahagi ko sa mga bata at yun yung babasahin ko sa mga bata. Kaya papasalamat ako sa mga batang Pilipino because they gave me the inspiration to write that book.